Magandang umaga sa lahat. Ako si First Lieutenant Mark Johnson M. Magsalda, Officer Dash two zero five five nine, Finance Service, Philippine Army, P M A Class two thousand twenty, Masidlawin, Scout Ranger Course Class two two two, Intrepidos, uh, Basic Airborne Course Class one two six. Uh, andito tayo ngayon sa Mamasapano. Currently, ako yung uh, Company Commander ng Alpha Company ng six I B. And first assignment ko dito sa Mamasapano, sa Pawas. Ah, dito mismo sa kinakatayuan ko ang ah, nagkaroon ng rido at ah, sine, kung saan sinettle namin ng ah, magkabilang grupo dito sa kanan na kanan ko, dito yung kabilang grupo, ang kaaway nila andito lang din sa kabila natin.
So anong fulfillment mo, Mark, na ito ang buhay mo, andito ka ngayon sa Mamasapano, malayo sa Ilocos Norte?
From Ilocos Norte, Northern Luzon, hanggang dito sa Central Mindanao, nagsisilbi tayo para sa bayan. Kung makita natin yung, yung fulfillment ko bilang isang sundalo, ah, yung pagsiservisyo pa lang na makita mo yung mga tao na tahimik, yung lugar mo, yung area of operation ko, ah, walang gulo. At ah, lalo na dito sa kinakatayuan ko ngayon, makikita natin yung Pusaka, which is yan yung oldest na mosque dito sa buong Maguindanao. Ah, galing pa ako ng Ilocos Norte. So, ang layo ng pinanggalingan ko, na-assign ako dito sa Mamasapano, first assignment ko. Tapos, ah, kung usapang serbisyo lang, ah, apat, ah, limang taon na ako naka-assign dito. Yung pagsiservisyo sa bayan, ang number one talaga na ah, sinumpaan ko. Kumbaga, sa nung nag-take out pa ako nung two thousand sixteen sa P M A.
Thanks, Mark.